Unsa na imong gihimo, Shilo? Kana
Pangalan sa akong mga best friend.
Pangalan sa imong mga
Best friend o classmate.
Ah, so ngalan sa imong best friend o classmate?
Mm.
Sige. Kinsa man na imo mga classmate? Una sa imong mga classmate.
Jency.
Jency.
Alicia. And then ako dayon eh. Nara ilang pangalan. Alicia, nag-shout out siya og Shelo. Ako,
Ah, so kani siya nag-shout out siya og Shilo.
Og ako kaniko nagseko Alicia. And then kani dayon si Jency nagsiram siya.
Ah, Dili ba? Dili maklaro ang Jency. Asa ang Jency nga name? Ay, wala na butangan. <laughs> So si Jency, gitawag sa kani Jency. Ha?
Oh.
Ah, so pila man mo ka friend, mag best friend?
Shilo, and Aisha.
Shilo and Aisha?
Oh.
Ah, so kana Shilo and Aisha. So si Jency gina-call mo ni Jency.
Oh.
Kamo ni Shilo ug Aisha. Ah, puro sila girl.
Oh.
Ay. Pila ilang edad? Pareha sa mong edad ni Jency ug ni Aisha.
Ipot na ko.
Oh, sige, ipot ang iyang edad. Example. Sige. Ah, 6. 6 kang Aisha.
Oh.
6 pod kang Jency. And kang Shilo, 6.
Six.
Ah, so pareha mo tulo og age. Ah.
Og nara.
Unsay kasagara ninyo gina Grade?
Nara mong grade. Namo. O grade namo.
Ah, grade 1. Pareha mo og grade.
Og dire may kaskwela o.
Asa mo ga eskwela be? Sige, ibutang. Grade 1. Grade 1. Grade 1 Zamora? Ay, okay. So, diha day mo ga school sa grade 1 Zamora.
Oh. Og nara mong teacher.
Kinsa yung teacher be? Sige daw. Ah, diha be. Sige. Sige daw be. Pila may age ni imong teacher? Kabalo ka? Judith K. Sa Las. Ah, so pila may age pud niya? Pila edad ni Teacher Judith?
Wala pa na ako sige ask.
Ah, wala pa mo siya gi-ask. Yes.